Ang nag-start ang Razon nineteen seventy-two. Ang pinakaunang branch niyan is sa L M Subdivision sa Guagua, Pampanga. So hanggang two thousand two, walang expansion yan. Kasi ingat na ingat talaga yung mga lola ko na yung Razon talaga, yung, yung lasa ng Razon, maingatan nila exclusively. Talagang very conservative sila. Gusto nila talaga napakasarap ng Razon na yan. Usually talaga, yung, nung, yung mga unang Razon, they, they really stuck sa halo-halo and palabok lang. Eh, ngayon, when the younger generation took over, dinagdagan na namin yung mga putahe namin. Yung lutong Kapampangan na dinuguan and puto, sisig, tsaka yung sinigang natin na uh, talaga lang identified sa Kapampangan. Yung mga kalderetang kambing, lutong Kapampangan. Eh, alam mo naman na lutong Kapampangan. Ito talaga ang pinakasikat na halo-halo, ang Razon sa halo-halo. Yum, yum, yum!
Welcome back to my Happy Kitchen. Kasama ko po rin ngayon si Alan, ang fourth generation ng mga Razons. Okay, Sir Alan, cha-challenge tayo.
Sir.
So, padamihan ng ice.
Sige, basta i-challenge kita, Master, ha?
Halo-halo. Is, oh, nako, kinakabahan ako pagka ganun eh.
Titignan ko ngayon kung, kung saan ang galing mo. Pero tatawagin ko yung master ng buhay ko.
Pero, master ng buhay ko. Wow!
Siyempre.
Yes!
Yan ang walang iba kundi my lovely wife, Emily Garcia.
Oh, nako, may, akala, akala ko ikaw yung kalaban ko eh.
<laughs>
Kinabahan ako. Hello, ma'am. Yummy dito yung ma'am. Ma'am Emily. Nako, ito nang maganda rito. Pataasan tayo ng crushed ice, yung yelo. Lalagyan natin tagdalawang sandok yung ating palaman. Okay ba yun? Game ba tayo ron? Okay, so game na tayo. Let's start now! Timer starts now. All right.
Go, my master!
Yes!
My master! <laughs> My master!
Ayan. All right.
Go, my master!
Ganun pala, ha? Ganun pala! <laughs> Woo!
Ganyan lang!
Galing.
Wala akong masabi, Master.
Bilib na bilib talaga kayo sa inyong misis. Kayo po ang number one. Kita mo na akin, maliit eh. Sa kanya, pag ganun.
May forma.
Congratulations, ang galing. Lagyan natin ng gatas. Kung ang galing, ikaw na talaga ang master.
Thank you po.
Ay, thank you.
Eh, kayo po ang master.
Yes. So lalagyan natin ng, ito, pag nilagyan natin, lagyan natin ng ano, si Babaw, di ba? Ayan. Ayan.
<laughs> Yan ang, ma- ito ang pampasarap, Master.
Ayan.
Yan.
Tawa, lagyan ng milk. Mamaya ng milk. Alright. So maraming salamat. Nako, congratulations.
Ay,
Thank you po.
Thank you, thank you pa.
maraming salamat, Master.
Thank you.
Marami pong
Thank you so much.
Trivia. Sa kusina, ito ang paborito ng pulis. Tong. Halo-halo! Balik-balik! Sorpresa! Halo-halo na itong hatid namin. Halo, master. Mamaya, punta muna tayo sa kabilang